Kapag pinagsama-sama ang maraming tao at inutusan silang magtrabaho para makamit ang isang layunin o gawain, may posibilidad na magkaroon ng hindi pagkakasunduan o hindi pagkakaintindihan. Ang hindi pagkakasunduan ay isang normal na bahagi ng pagtatrabaho sa isang grupo. Laging may pagkakataon na may mga tao na may iba't ibang pananaw o opinyon, kaya't magkakaroon ng alitan. May ilang dahilan kung bakit ito nangyayari. Halimbawa, maaaring magkaproblema dahil sa mga proseso na magkasabay o dahil ang mga gawain ng bawat isa ay maaaring magtaglay ng pagkakapareho. Minsan, maaari ding magkakonflikto dahil sa mga pagkakaibang pananaw o opinyon sa isang bagay. May mga pagkakataon din na ang mga hindi pagkakasunduan ay dulot ng mga bagay na nangyayari sa labas ng grupo o ng mga tao. Ngunit ang pinakakaraniwang dahilan ng hindi pagkakasunduan ay ang mga personal na isyu o hindi pagkakaintindihan ng mga tao sa isa't isa. Kapag may nangyaring hindi pagkakasunduan sa grupo, may mga hakbang na maaari mong gawin upang maayos ito at makahanap ng solusyon. Ang pinakaunang hakbang ay ang huminto sandali at mag-isip ng maayos. Magtanong ka sa iyong sarili ng mga mahihirap na tanong. Halimbawa, tanungin ang iyong sarili, bakit nga ba nagkaroon ng hindi pagkakasunduan? Ang simpleng pag-iisip kung ano ang sanhi ng hindi pagkakasunduan ay minsan sapat na para makakita ng sagot o solusyon. Minsan, ang pagsusulat ng iyong nararamdaman o ang pag-uusap sa isang tao ay makakatulong din upang mas maliwanagan ka. Kung hindi pa rin malinaw, subukan mong intindihin ang opinyon ng iba at tingnan ang sitwasyon mula sa kanilang perspektibo. Mayroong sikat na manunulat na si Stephen Covey na nagsabi ng isang mahalagang payo. Unahin mong unawain ang iba bago mo ipaliwanag ang iyong sarili. Ang ibig sabihin nito ay kung nauunawaan mo ang nararamdaman at opinyon ng ibang tao, magiging mas madali para sa iyo na iparating ang iyong sariling opinyon. Kapag naunawaan mo ang pananaw ng iba, magiging mas magaan ang komunikasyon at mas madaling magkaintindihan. Habang nagsisigasig ka na malutas ang hindi pagkakasunduan, huwag kalimutan na isipin kung ano talaga ang pinakamahalaga. Ano ang mga layunin ng grupo? Ano ang mga bagay na kailangan mong bigyang pansin para makamit ang layunin ng inyong grupo? Ang iyong pananaw ba ay nakatutok sa kabuuang layunin ng grupo at hindi lamang sa iyong sariling interes? Siguraduhin ang iyong opinyon ay tumutok sa mga layunin at prinsipyo na mahalaga sa buong grupo. Huwag hayaang ang iyong mga emosyon ang magtakda ng iyong desisyon. Panatilihin ang pagiging mahinahon at propesyonal sa lahat ng oras. Huwag ding magtaglay ng sama ng loob. Hindi makakatulong ang magdamdam o magtanim ng galit sa iyong sarili o sa iba. Sa halip, mag-focus sa paghahanap ng solusyon na makikinabang ang lahat. Laging tandaan, ang tunay na layunin ay magtagumpay bilang isang grupo, kaya't magtulungan upang magtagumpay.
Bagamat ang hindi pagkakasunduan ay maaaring magdulot ng pagkaantala o problema sa grupo, may mga pagkakataon na ito ay may mga positibong epekto rin. Oo, totoo na ang hindi pagkakasunduan ay maaari ring magbigay ng mga benepisyo. Isipin mo, kung ang bawat ideya at opinyon ay tinatanggap ng walang tanong, paano magiging mas maganda ang mga ideya? Kung ang lahat ay sumasang-ayon na lamang sa lahat ng bagay, ang mga magagandang ideya ay magiging ordinaryo lamang. Ang mga malalaking kumpanya tulad ng Honda ay kilala sa pagbibigay ng halaga sa mga hindi pagkakasunduan, lalo na sa kanilang mga design team. Binibigyan nila ng pagkakataon ang mga miyembro ng grupo na magtalo at magbigay ng mga opinyon. Dahil alam nila na ang ganitong paraan ng pagtatalo at pag-uusap ay nagiging dahilan upang magkaroon ng mga malikhaing solusyon at ideya. Sa madaling salita, ang tamang uri ng hindi pagkakasunduan ay maaaring magdulot ng mga magagandang resulta at mas mataas na kalidad ng trabaho. Subalit, mas mabuti pa rin kung ang grupo ay nagtutulungan ng maayos at magkakasama. Ang mga grupong nagtutulungan ng maayos at hindi laging nag-aaway ay madalas na nakakagawa ng mas magagandang resulta. Kaya bilang isang miyembro ng isang grupo, mahalaga na alam mo kung bakit nagkakaroon ng hindi pagkakasunduan at kung paano mo malulutas ito ng maayos. Mahalaga na magtanong ka sa iyong sarili at magsikap na makahanap ng solusyon na makikinabang ang buong grupo.